Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your Request Mama Channel, a faith healer o Zamatarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of April fifteen hanggang April twenty-one for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Okay, so let's see ano kaya kaganapan sa buhay mo, Aquarius, ang ating mga gilap. Tuklasin at bulabugin natin. Angel Spirit, God bless your information po. Ano kayang gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Okay, so this is something the King of Swords, no? Being wise, maging matalino, no? Sa pagdidesisyon. No? Maging, maging mautak ka na this time. Maging wise. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi magsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa'yo. And there's a Three of Swords, something pain, no? Betrayal. Now, some of you guys, no, niloko ka, tinraidor ka, huwag ka na ulit magtitiwala sa mga yan. No? What is additional messages? And there's a when, no? You're feeling stuck, you're feeling exhausted. No? Hindi ka makakilos, hindi ka makamagalaw. No? And there's a need of something moving forward. Makaka-move on ka na rin. Unti-unti ka na makakalaya at makakawala from this toxic and negative situation. And this is something the world card. Some of you makakapag-travel ka na, makakaalis ka na, no? And of course, there's something success coming in for you. Magtatagumpay ka. What is additional messages? Represent with the Seven of Wands. No? Protection at pangalaga mo yung grounds mo dito. No? You are being protected. No? Protektado at pinapangalagaan ka ng ating angel spirit. No? So let's see what is additional messages with the King of Swords. Represent with the Ten of Wands. So see, putulin mo na yung mga bagay nagpapabigat sa'yo. Sa kalooban mo, sa sitwasyon mo. Ano man yung mga bagay na nagbibigay balakid sa, sa mga kagustuhan, pangarap mo, kailangan mo ng pakawalan at bitawan.
What is the Three of Swords? Represent what? <clears throat> There's a Hermit card, no? Spiritual enlightenment. May mga bagay na magi- magliliwanag siya about sa spirituality. Tutuklasin at um, bubulabugin mo lahat ng kaganapan sa buhay mo. No, lahat ng mga bagay na to ay maaaring parte ng kailangan mo pagdaanan. No, para makilala mo kung sino ang traidor at sino yung mga taong mag-i-stay at of course, um, talagang totoo. Totoong tao sa paligid mo. What is the Hangman? Represent what? Represent Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance. Emotion, emotional, physical, mental. No? Kailangan pangalagaan mo yung growth mo dito. There's an Eight of Cups. Represent what? There's a Three of Cups, no? Kailangan mo nang kumawala at lumaya dyan sa mundo or sa paligid mo. No? It's a very toxic and negative. Napapalibutan ka ng traidor. No? It's either an environment, a toxic family, a toxic friend. There's a High Priestess, a mystery. Maraming mysterious dito pagdating sa mundo mo. No? Marami kang bagay na hindi pa nalalaman. May mga bagay na hindi ka pa natututunan. No? Kailangan mo tong protection at pangalagaan mo yung sarili mo dahil kung hindi, makakaranas ka ng financial crisis, financial loss, or some of you guys, no? Kumbaga may nagpabigay ng pamalas sa iyong pamumuhay. What is additional messages? There's a Fool card for leap of faith, no? Huwag kang uh, mawawalan ng pag-asa, maniwala at magtiwala ka. No, basta kailangan mo lang putulin yung mga nagsisilbing balakid. No, maging wise, maging matalino. There's a Knight of Wands for slowly but surely, maging mahinahon ka. No, kilalanin, kilatisin. No, baka itong tao na to, yung pinagkakatiwala mo, siya pa rin taong lason na tumatraidor sa'yo. What is the Hangman and of course the Two of Pentacles? Represent with a Wheel of Fortune. There's a good luck and destiny is yours. Huwag kang mag-alala, bilog ang mundo. There's something Two of Pentacles with a balance. Magiging balance ka dito at mababago ang ikot ng kapalaran at mundo mo. And there's a Two of Swords. There's a decision that you need to make. Kailangan mo lang magdesisyon na kailangan mo nang um, umalis dyan, kumawala dyan. And there's a Seven of Pentacles with a harvest time. No, mag-harvest ka din. Mag-harvest ka din at the end of the time. And there's a Seven of Wands because the Five of Pentacles, represent with the Four of Cups, just to reevaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan, klaruhin, liwanagin, unawain. No, dahil may mga offer dito, yung pala, it's something is self-sabotage, no? Para sabotahihin ka. No? Kaya kailangan mag-ingat ka, may mga offer dito sa'yo. Huwag kang tatanggap ng pagkain na galing sa ibang tao, sa labas. No? Dahil um, gusto nitong magdusa at mahirapan ka talaga. No? Gusto ka talaga nito magkasakit at hindi ka na makalakad pa. What is additional messages for the outcome?
There's another card with a wish fulfillment. May mga bagay na matutupad na dito. May mga bagay na may sasakatuparan na dito. There's a Queen of Sword with a clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na nagsisilbing balakid sa'yo. No? Maraming mga bagahe at maraming mga hahadlang dyan. Kailangan linisin mo yan. There's a lot of blockages. And there's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage not because of your actions and decision, no? Hinahayaan mo lang mangyari. Hinahayaan mo lang silang ganto ganyan. No, huwag ka nagtitiwala. And there's a Six of Wands where victory is yours, pero magtatagumpay ka pa rin dito. Makakawala at makakalaya ka din dyan. No? Maaaring nagawan ka na nila isang beses, pangalawang beses, pero at the end of the time, no? May hustisya ang kapalaran. No? Maaaring papabor sa'yo. And there's a King of Pentacles being security. Maging secure ka na kung ano man yung bagay na meron ka. Pangalagaan, proteksyonan mo yan. And because the guys, guys, there's a Three of Wands, there's a way for a way for ship. Ano man yung hinihintay mo, resulta, document, papers, maaaring dumating na. No, maaaring mga, may mga bagay na hinihintay ka na posible mo nang makuha. Basta mag-ingat ka lang sa mga offer, sa mga bagay na uh, matatanggap mo, mag-ingat ka lang mabuti. So let's see what is additional messages tayo for finances and career. Finances and career represent what? And there's a Knight of Swords. No? Nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights. No? Natat kumbaga natatakot ka dito, nangangamba ka. May mga bagay dito na kailangan mo nang kumawala sa comfort zone mo. No? Hindi ka makatulog kasi kakaisip. And because there's a Seven of Swords, there's sneakiness, no? Maraming taong sumusubaybay, maraming taong uh, kumukuha ng impormasyon sa'yo. Mag-ingat ka rin, ha? Huwag kang magpapautang dito, baka hindi ka nabayaran. Some of you guys, no, baka magdala sa'yo ng anxiety, depression yan. And there's another ones, no, konting tiyaga ka lang sa ginagawa mo, continue what you're doing. Some of you guys, nasa ibang bansa ka, no, nagtatrabaho, nahihirapan ka na, no, pagpatuloy ka lang, there's another card with an offer. Kaya mo yan, magtiyaga ka lang muna. And there's a Seven of Cups, no, maaaring naguguluhan ka, natatakot ka, nangangamba ka. Magdasal ka lang. And there's a Devil card. Some of you guys, no, ginagawa talaga ng pampamalas. No? Ginawa ka talaga dito ng hindi maganda para maguluhan ka. Nagkakaroon ka ng ano dito, guys, sleepless nights. No? Ang dami tumatakbo sa utak mo, sa isip mo. Nagkakaroon ka ng anxiety and depressions. What is additional messages pagdating sa love life?
Pagdating sa love life, there's a strength with a confident lakas ang loob mo, maging matapang ka. Pagdating sa buhay, pag-ibig, dapat palaban ka. There's an ace of swords with a breakthrough. Makikilala mo yung taong para sa'yo talaga at may hustisya, huwag ka mag-alala. Ano man yung mga bagay na ginawa sa inyong dalawa na person mo, sa ng asawa mo, ng iyong ng iyong uh, ng iyong partner, huwag ka mag-alala. No, babalik sa kanila yan. So let's see what is additional messages. And there's a Six of Cups. No, there's something a past person coming back. May taong babalik from the past. No? Let's see one more card, please. And there's something to that card and ending in new beginning. Na may mga bagay dito na kailangan na tapusin. No? Magkakaroon dito ng panibagong eksena, simula, na pagdating sa relasyon. No? May mayroon dito matatapos na mawawakasan at may taong babalik from the past. And there's an happiness na magiging masaya at magiging maligaya ka na. Oh my God. Ano ibig sabihin dito, may hinintay kang bumalik at babalik na nga siya. Pagdating sa kalusugan mo, there's something the Six of Swords, no? Unti-unti ka na makakaalis dyan sa anxieties mo, sa depressions mo. There's a star card for healing, recovery. Makaka-recover ka na. And of course, konektado sa inyong dalawa na person mo, maaaring gagaling na kayo sa mga karamdaman yung dalawa na person mo. No? And there's an effort na magiging mature ka na raw at magiging grounded. At the same time, there's a judgment. No? There's a wake-up call para may paalala dito na mag-pay attention kapag dating sa kalusugan mo. No? Minom ka ng mga herbal teas. And there's a the sun card with a pure positive outcome. Magiging magandang kalalabasan dito. No? Matuto ka lang alagaan yung sarili mo. Matuto ka lang mag-pay attention sa mga bagay na bawal sa'yo. No? Pagdating sa finance, mag-ingat ka lang kasi mamaya um, lokohin ka, traidorin ka. No? At the same time, may mga taong lalapit sa'yo dito para i-distract ka. No? Pagdating naman sa love life, mag-ingat ka rin, no, sa mga taong babalik dyan. In, um, some of you magiging masaya, some of you guys, parang, para matatapos na rin yung eksena mo dito. No? Some of you maaaring may mga bagay na uh, manumbalik, no? Yung sakit, kirot, gano'n, mag-ingat ka po. No, magiging maligaya ka din dito at the end of the time. So, kailangan mo na lakas ang loob mo, maging matapang ka. So, let's see what is additional messages tayo with the magical fairy messages represent what? So, let's see and watch this. Magical fairy messages represent what? And do some research, no? Kailangan tuklasin mo, unawain mo lahat ng mga bagay-bagay na nasa paligid mo. You need more informations. You need more information about this situation. Look into it further before proceeding. Bago ka mag-proceed for another eksena, kailangan tuklasin mo at alamin mo ng mabuti at maayos. No, hindi ka pwede pala desisyon. And there's a new career. Na magkakaroon ka ng mga bagong career dito, new job, new work, new business venture, and this is something guys with a new home. Puro bagong bahay, bagong trabaho, bagong buhay. Wow! So let's see what is the synchronicities represent what?
Four synchronicities represent with a mother. Some of you guys, no, single mother, maaaring magbubuntis ka na. No, there's an Empress card. So, meron talaga fertile talaga, meron magbubuntis. And there's something in new beginning. There's a planting seed. Meron talagang pagtanim-tanim like that. No, maaaring mag, yung person mo bago umalis to, pumunta na international, maaaring madidepositohan ka. Or maaaring magkaroon kayo ng something anak. And there's a gratitude. Just being thankful sa lahat na nangyayari sa buhay mo ngayon. So let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card represent what? For Yin and Yang Oracle card represent what? There's a belief. No, mag-ingat ka dito, may mga nagbabalat kayo. No, pinapaniwala ka, dumistansya ka. No, sa minsan ka nang sinaktan at minsan ka na niloko. Huwag ka na ulit nagtitiwala. There's a detachment, coldness. No, minsan ka na nanlamig. No, nawala ng tiwala, trauma. Kailangan mo na lumayo dyan. There's a release. No, kailangan mo na umalis dyan. Alis, i-surrender yan. With the Romance Angel represent what the Mystic Love Oracle deck. And there's a third party. May third party talaga, may third wheel. No, and this is something guys with a block obstacle, no? Parang nilagyan ka dito ng maraming pagsubok, maraming mga, um, kumbaga, sakuna, no? Maraming suliranin na nilagay sa iyo. Some of you guys, kinukulam kayo, no? Ginagawa kayo ng hindi maganda dito. Pampamalas, sumpa, no? A third party, it's either family related to or a friend of yours or environment. And there's a hook up, no? There's a one night stand. Some of you guys, no? Maaaring may gusto sa itong partner na to or itong tao na to, maaaring kaya ka ginagawan para masira ang relasyon mo. So let's see what is additional messages with a money matter represent what? And represent with authority. So see, there's something a be self-confident. Kailangan lakas mo ng loob mo. Diba? Huwag kang um, magpapadikta, huwag kang babase sa ibang tao. And there's a fruit of labor. Sabi ko na nga ba, eh, aani ka ng nag-uumapaw dito at magiging mayaman ka talaga. No? Magiging masagana pamumuhay mo. With the angel's number represent what? And this something zero six zero six with a commitment. No? Apply honesty in life daily is a fast track to creating something meaningful. Life, it's, it's how you find solution and confront. Release worries by speaking truth and expressing emotions regularly. Open up for the best is yet to come. So, sige, kailangan mag-open up, no, sa lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo, no, with your family. Dahil may solusyon dyan. Ano man yung mga bagay problema, laging may solusyon. And what is the part of the light represent what?
A Path of the Light represent one more card. And this is something peace of mind. Na magkakaroon ka ng kapayapaan dito. No, sa isip mo, through love, release, and inner reflection, I find peace. My perspective is gentle and loving. I approach is each step with a confidence. In moments of fear, remain brave, knowing that peace resides with me. So, si talagang ibibigay sa pagkakaloob talagang kapayapaan. No? So, let's see what is the shadow works represent what? And stubborn. Flexibility and resolve and growth. No? Masusolusyonan to, magdadala to sa'yo ng mas malawak at mas malaking pagbabago. It can denote perseverance, but it also may hinder progress, no? Kumbaga, unti-unti mo yan malalasap, unti-unti mo yan masusolusyonan. Kailangan mo lang talagang maging open for new possibilities. What is the clarifying for love situation? And there's an emptiness echoes. Its absence fill the lonely space yearly for a comforting presence. No, ibig sabihin dito guys, no, talagang mararamdaman mo talaga na may part na parang mag-isa ka na lang, na parang feeling mo walang uh, walang tumutulong sa'yo, walang walang may pake sa'yo. No, kailangan mong harapin yung katotohanan na may tao talaga na para sa'yo talaga, no? Huwag kang masyadong malungkot, huwag kang masyadong mangamba, may taong darating para mahalin ka. What is the hidden future represent what? Getting a room, maaaring ma-meet mo siya something hotel, no, business, no, there's a something caution, may mga paalala lang sa'yo dito na mag-ingat ka, no, sa mga direksyon na gagawin mo o sa tatahakin mo, sa mga pupuntahan mo. No, clarify for life situation. For clarifying for life situation, before anything else, guys, no, mag-isip na kayo ng questions nyo regarding with the pick, pick a card, yes or no. After nito, may pick a card, yes or no na tayo, which is, which is this. No, kailangan nyo maghanda ng questions. Pipili kayo ng, ng uh, questions nyo. And of course, dito kayo pipili ng kasagutan with a one, two, or three. Okay? Para pagkatapos ito, tuloy-tuloy tayo. With a clarifying for life situation represent what? And because there's something, guys, with um, flames of passion. Let the flames of your passion light your way, but be mindful of fire. They may ignite your journey. So see? Kumbaga, darating talaga yung um, mga pagsubok, no? At uh, mga pagdadaanan nyo. Kailangan nyo maging matapang, no? At huwag kayong um, maging padalos-dalos na sa tatahakin nyo landasin, landasin, no? Kailangan handa kayo. And it's something, guys, with um, emerging dawn. Trust that everything ending is another beginning coming in disguise. No, may mga bagay na matatapos. No, wag kang, uh, porket may mga bagay na matatapos, malulungkot ka, matatakot ka. No, magpasalamat ka dahil may bago simula after nyan. Diba?
So let's see what is a yes or no. Pick a card represent what? Yes or no, pick a card represent. Umpisa na natin. Start tayo with the number one. There's a no stuck inside your head, brain freeze, overthink, no? Ibig sabihin dito, um, nag-i-stay ka sa isang bagay na walang kabuluhan. No? Itigil mo raw yung kakaisip mo, yung uh, kung ano-ano tumatakbo sa utak mo. Huwag ka mag-isip ng negative. And there's something no. Danger lures best to retreat. No? Kumbaga may mga pagsubok tayong tatahakin, may mga bagay lang talaga na kailangan mo nang umalis dyan. No? Kung hindi mo na kayang um, panindigan yan. No? Kailangan mo na lang talagang mag-let go at tanggapin. And there's a yes for brilliant idea, clear path, bright future. Ibig sabihin dito guys, no? Tama ang iniisip mo. Ito yung kailangan mong gawin para makita mo yung totoong liwanag para sa'yo. No? May mga bagay na nandito na yung kasagutan. Kailangan mo na lang talagang um, tanggapin, no? At unawain. So guys, this is a weekly gabay for the month of April fifteen hanggang April twenty-one for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. See you the next video. Bye-bye and babush!